Ayan, luto lang tayo mga kabibilab kasi naka-upload na ako. Hirap ng ano, puno ang cellphone. Ano natin yung isda. Tiktikan natin. Hindi mapatid. Takot. Nasa paksiw. Gusto kong liitan yung isda. Gusto kong i-slice siya ng dalawa kasi ang laki. Ayan o. Paksiw na lang. Kailangan ano lang. Liitan ko siya. Laki. Sausawan. Ang liliit ng ano namin. <laughs> Ganyan lang. Ayan. Ang aking taba. Lumalabas. Tatago ko ito mga kabebe love kasi naunahan ako ng pusa. Pag iniwan ko to dito, yari ako sa pusa. Kasi mag-aano tayo ng halaman. Magdilig tayo ng halaman. Hindi ko nadidiligan ilang araw na eh. Ito yung halaman ko mga Dami mga saga-sigarilyo. Nainis ako sa ano ng mga siga-sigarilyo na yan. Upos-upos ng sigarilyo. Ang ayaw ko talaga may mga upos-upos na ganyan. Dinadakot ko kasi yan isa-isa. Diba? Nasisira ang ganda natin sa umaga pag ganyan. <laughs> Ayokong sirain ang umaga ko. Dakutin natin. Mga lalaking to. Sushoot lang sa basura. Hindi pa ma-shoot. Diba? Ang paisa-isa pa sa akin. Nagwawalis tayo mga kababy love sa harap. Diba? Pinandakot nila ako. Panglista ko nga ito sa palengke. Ako namamalengke, gusto ko may lapis ako dito, ballpen. Para malilista ko yung mga kailangan ko. Makakalimutin eh. Kaya lista-lista tayo. Uy, Diyos ko. Ay! Hindi tayo bati ah. Ayusin na natin yung iluluto nating isda. Ito naman paksiw mga kababy love. Sino mahilig sa paksiw? Ako mahilig sa paksiw. Ayoko ng prito. Ayan. Ito yung sabaw niya. Narinig ko kasi yun. So, lagyan na natin ng bawa, ano, uh, luya, at saka sili. Ayan. Meron na yung magic sarap at saka asin.
Mag-add na lang tayo mamaya pag ano, kulang yung asin. Ayan. Salang na natin habang nagpiprito para yung oras, sayang. Diba? Takpan natin para okay siya. Ay! Mayo perdon. Saka lang. Inumin na nga natin to. Malamig na. Magwawalis tayo sa labas mga kabibilab, pero wala akong magka-camera ano dun. Kaya baka ano, di ko na makuhanan yung pagwawalis ko sa labas. Hayaan mo na. Basta malinisan yung labas. Dito dito lang ako sa kusina nakakapag ano, tsaka sa sala, sa kwarto. Pero nga sa labas hindi masyado. Nahihiya pa tayo. Diba? Hiya-hiya pa. Sana makapamili kaagad tayo para makapag-prepare agad tayo. Nung Pasko ay nag-ano kami, carbonara. Siguro ko ngayon mag-spaghetti ako para maiba naman. Kasi para hindi pare-parehas. Kaso lang hindi ako magmamanok ngayon, mag-aano lang ako, liempo, tsaka tilapia uli. Yun, tilapia or uh, pusit. Tapos lalagyan ng kamatis, sibuyas sa loob. Yun. Update ko kayo maya-maya mga kabibilab. Anuhin ko man na yung niluluto ko. Ano, nalsik eh, maarte. Talsik-talsik siya. Mamaya uli mga kabibilab ko ha. Mag-almusal na kayo kasi ako nagluluto pa. Para mamaya gora na ako. Para dire-diretso. Tsaka pag nagpadala yung ex ko, syempre padadalan ko rin yung nanay ko. Para meron din siyang pang New Year. Uh, inano ko na siya, uh, in-order ko na siya ng puto dun sa pinsan ko. Through GCash na lang ibabayad ko tapos i-deliver pa sa nanay ko. Kung pwede nga lang may mag-deliver doon ng mga spaghetti, mga carbonara, ipapadeliver. Kaso lang wala daw eh. Magtanong na ako, kaya ayun.
Yun, yun lang muna. Huwag natin kalimutan ang magulang natin kahit hindi tayo maraming pera. Dapat naaalala natin siya. Nung Pasko binigyan ko din yun kasi naawa ako. Sa totoo lang, walang na, na, wala akong nabili dun sa bigay sa akin ng ex ko na pamasko sa akin. Pinamigay ko yun sa mga ano ko, inaanak ko at saka sa mga namasko sa akin. Wala sa akin natira kaya okay lang yun. Next time na lang babawi yun. Siguro ko naman ang bless ng Panginoon, ibabalik naman sa akin yun, di ba? Bye-bye naman mga ka-baby loves. Kumain muna kayo. Magluluto din muna ako. Mamaya ulit. Bye! Mamaya mamimili kami. Yun, baka makapag ano ko doon, kapalan ko mukha ko sa labas na mag-vlog doon. Minsan kasi nahihiya pa ako kaya mamaya update tayo. Bye-bye!